Hey guys, mao ni among sudan karon. Left over na siya nga chicken. Tas iprito namo kay aron naa mi sudan unya. Pamahaw ni. Ang oras is 9:25. Nya, mao ni ako ang i-grilled unya para sa ilahang paniudto. Si pangalan gani eh? Marinated mutton chop. Mao ni ilang ipaniudto unya. Nya, magkuan ko. Akong ipares ato na may duha ka kuan ani, maghimo lang ko og mashed potato unya. Iapil ko ni diri ah. Ha? Tapos, maghimo ko og mashed potato, gamay lang kay gamay lang man sila. Hey, mao ni akong gwapa nga amiga. Hello guys. Welcome to my vlog. <laughs> Maghimo tag mashed potato unya, gamay lang kay basig di mahurot ng mga arte ra ba ning mga kuan tawo diri sa balay. Nya te, hapit naman gina siya makuan te. Ayaw na katong isa ba? Katong kuan ba? Katong clip dara ah. Ako be. Ikaw gunit. <laughs> Ah, sige sige. <laughs> Ingon na. Ingon ana siya mag kuan prito. Left over na mo na nga kuan mo na siya gitawag nga match boost chicken. Unsa na makati nga imo man ang gitabon? Kanang magprito nga madlok matalsik na na Mantika.
May helmet.
<laughs> Nag-helmet pa ka. Ah. Muni ang kaganapan basta kanang taong madlok ka nga matalsikan imong nawong sa mantika. Mao to iyang ginabuhat. Chicken. Sari-saring vlog sa ni ron guys ha. Tama ra ni akong upat ka kuan nya. Kuha pa ta diri og kuan sa ref og butter. Butter kini. Muna siya isagol sa kuan kanang mashed potato na to niya. Then magkuha ta og powder. Milk powder. Nag-prepare na mi daan og plato kay maniha mamahaw na mi karon. Tas magkuha ta og milk powder kay ikuan ni siya. Kailangan ni siya kuan sa mashed potato. Mo lang ni siya ingredients sa mashed potato. Kani butter, potato butter. Butangan ako cream gamay para mas mulami siya. Then kini niya black pepper dayon siya. Then salt.
Salt. Mao lang siya. Maghimo ko na niya. Ni-grill lang ni nako sila patikan. Nya, tas maghimo lang ko og sabaw or naa man koy remaining nga sabaw kagahapon, pwede ra pud to siya akong gamiton, no. Nya mao diay ni ako ang opisina, guys. So, ha, pack lang microwave. Microwave, mga muna ako mga paraphernalia pag magluto ko, mix cake mixer nako nga ginagamit pag mahimo kog cake. Tas mo ni amo ang freezer. Daghan kay siyag sulod. Oh. Pack. Apay kaduha sa taas. Oh, paits na na. Daghan kay sulod. Kailangan gyud na ko na siya kay na si kaso nga para walay ma-expire kay kung naay ma-expire patay kong ako sa akong amo. Nya, te. Okay na to siya. Sa man wa na na kuan na siya ti oh. Napagod na. Ani iya pa yung gipatay well kuan. Kubi. Kuan na nato ni ang amo ang manok. Kay mangaway na gid siya. Nag-ad-ad unta kag kuan te, kamatis ug Bombay. Luya. Wala pa man ni. Wala pa oh, humok pang likod. Ay, i-add-add sa kaw. Siya akong padadon kay nag-vlog man ko. Ay, nag-video ko. Vlog mo ni siya, vlog nga walay editay kay lisod mag-edit sa akong cellphone. Ako yung gi-try sus magkuan-kuan gud siya. Lahi ra gitong na kay kuan ba nga lami nga cellphone. Maguni baratuhon na guni among cellphone mo nang vlog diretso upload ni siya. Muni akong lutuan, guys, no. Muni siya. Mga condiments, oh no, mga spices na ko, mga condiments na diri ah. Condiments ba tawagan natin? <laughs> Nara siya. Oven. Na. Shufa. Aw. Sige, giluto ni mo, Jen. Sige, naghiwa siya og kuan kanang luya. Then kani kay asawsawan na mo atong left over na mo nga manok nga among gi kuan gi sana siya gipritog pag-usap kay para crispy kay gikan ni siya freezer ay ref god no.
Kailangan siya mag-crispy. Ay. Sa man ni ay? Manuntok man. Oh, mura di siya for today's video. Magprito rami og manok, pamahaw na mo, no. Tas ambot ato niya og natoy bilin, makakaon mi ato. Oh. Manumbag man ang mantika. Panumbag dira kay maigo atong flawless skin. Sayang ang toothpaste mask. <laughs> Sayang ang pagpagwapa. Pa crispy crispy pa nato kay para ini kaon ba crunchy. Very ay oh, manumbag man. Sa manumbag ba kay maigo atong kuan flawless nga nawong. Oh. Oh, flawless pa nga kamot. Saon na lang. Na. Mura na imong pamahaw diri sa Kuwait, no, kanang kuan kung naay left over muna among kuanon, prituhon or inito na lang namo. Pre ani kailangan ni prituhon kay para mo crispy. Lain man kaunon og imo lang initon oy nga kuan para sawsaw dayon namo sa kuan, lemon with ginger and onion, and that's it. Klaro maning nagprito ani oy. Yellow pa oh, tawa oh. Inaani siya kanang gahi ba inigkaon nimo. Gahi na jud. Nya. Mana na ang amohang kuan kanang sawsawan. Ginger, tomato and onion. Why you chop more? <laughs> Huy, pagtanaw sa imong, look at your finger while you're chopping the kuan.
Finger.
Wala kala. <laughs> Wala man. <laughs> Sa man na pagka-chop ti oy?
Sa imong kamot ra akong gi-video ba? Oh. Back to kuan ta chicken nga among gikuan. Ha, mura na siya og kuan oh. Oops. Shout out ko sa akong 42 subscriber. Thank you. Wala pa ka subscribe, pag-subscribe na mo. <laughs> Okay. Nya. Timplahin na dayon ticket tan-aw nako. Unsa yung timpla? Ko ba dito? Tangi tuyo.
Good.
Wala dira ang tuyo.
Na, gamay ako gutom din.
Katong tatong apple cider imong gibutang ti. Ra oh. Era. Ani kini. Gamay ay lang kay daghanan gud. Humot na siya. Un kuan dayon. Andam na mi sa among pamahaw. Kay mamahaw na jud mi. Oh. Kay maghimo pa kog sabaw karon. Tuyo, nandito isa. Nadira sa kuan. Ah, nagkikuman. Ana. Na. Lamiya oy. Wa man ni sili te. Nagchop pa kag sili. Ang sili ba? Namias among kuan ay ah. Napa among rice oh nga yellow yellow rice with kuan chicken, crispy chicken with yellow rice. Aning dakos ihaboy ko na ning dakos kay kato pa ning kuan ligad. Naa pa jud mi ko ano bagoong gisadong bagoong from Dagupan.
Gamay lang.
Og anchovies or kung sa ato pa dira ginamos. Made in Philippines ni siya. Nag-ad-ad si ate og kuan. Kamot ra na tiba. Nag-adad siya og sili para sa among sawsawan kay para may halang-halang gamay. Dayon i-mix.
Wala naman sa Dora dira dyan, no?
Wala naman iyang sakyanan. Sarado niya?
Ano ay gayon na pa kami nang limpos taas.
Oh. Nakasarado mo gusto ganina gud. Nalabay ko ba? Mura na among pamahaw karon. Lamian. Humot kayo ang bagoong oh. Sus, ang bagoong ba makapakuan og saging bay? Authentic yellow rice. Mo ni rice dire nila nya. Partner ani dayon. Oh, ha? Asa ka pa?
Wala dito itong niluwag na ba? Saging.
Ti Jinjin, asa nilugang nga saging og kamuti? Masawsaw na ta.
Payag.
<laughs> Ha, magani palit.
Uli.
Muna ako mga gwapa nga mga kuan. General Salvador and Mary Jane Homicelio Bihasa. Oh, kaway-kaway mga one, 42 subscriber na kaya ako, 42,000. <laughs> Thank you. Yeah. Ay. Di man mabali. Asa man ang bali ani. Okay, og maora to, update lang mi sa among gipamahaw karon kay mukaon ako. Og bye-bye. Salamat. Don't forget to subscribe. Bye.